He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa gitna ng malamlam na liwanag, tumigil si Lira at huminga ng malalim. Ang mga yabag ng mga papalapit na kalaban ay parang pintig ng orasan na nagbibilang ng huling sandali. Ngunit sa kanyang mga mata, may ningning na hindi niya naramdaman sa mahabang panahon. Ang lakas na galing sa mga salitang iniwan ni Emilio. Humakbang siya pasulong, hindi na nanginginig ang kanyang mga tuhod. Ang papel na iniwan sa lupa ay kanyang pinulot at itinago sa dibdib. Habang marahan niyang sinabi, "Kung ito ang laban na sinimulan niya, ako ang tatapos." Nagulat ang mga aninong humaharap sa kanya. Ang kanilang galit ay tila naglaho sa bigat ng kanyang tinig. At sa tabi niya, tahimik lang ang estranghero, handang sumuporta sa anumang desisyon niya. Sa malayo, muling sumindi ang mga parol ng baryo. Isa-isa, parang mga bituin na muling nagising sa dilim. At ang mga tao ay nagsimulang umawit ng himig ng pista, walang kamalay-malay sa lihim na nagaganap sa gilid ng liwasan. Sa huling pagkakataon, naramdaman ni Lira ang presensya ni Emilio. Hindi bilang alaala ng sakit, kundi bilang lakas na nakatali sa kanyang puso. At sa ilalim ng paputok na muling nagbigay liwanag sa langit, pumikit siya, humigpit ang hawak sa locket, at tuluyang niyakap ang bagong simula na nakalaan para sa kanya. Ang pag-ibig na iniwan ay hindi kailanman natapos. Ito'y nagbagong anyo, naging apoy na patuloy na nagliliyab. At sa kanyang paghinga, ramdam niyang kahit wala na si Emilio, hindi kailanman mawawala ang bahagi nitong nakaukit sa kanyang kaluluwa. Sa simula pa lang, ramdam na ang bigat ng hangin sa baryo. Isang hapon na kulay abo ang langit habang bumubuhos ang ulan. Sa ilalim ng kubong yari sa kawayan, nakaupo si Lira. Mahigpit niyang hawak ang lumang liham na hindi kailanman naipadala. Ang liham na iyon ay para kay Emilio. Ang lalaking minsang nangakong babalik bago matapos ang tag-ulan. Ngunit lumipas ang maraming anihan. At ang pangako'y tila natabunan ng alikabok ng panahon. Ang bawat patak ng ulan ay tila mga hakbang papalayo. Mga tanong na walang sagot. Bakit siya iniwan? Ano ang lihim na itinago sa pagitan ng mga salita na hindi natapos? Sa malayo, narinig ni Lira ang tunog ng kampana mula sa kapilya. Isang paalala ng mga kasal na dumaan. Mga pangakong binitiwan sa harap ng Diyos. Na para bang tinutukso siyang muli ng alaala ng sariling pangarap na nabasag. Sa bawat pagdaan ng araw, may dumadalaw na estrangherong lalaki sa baryo. Tahimik, hindi kilala ng karamihan. Ngunit ang mga mata niya ay tila may dala ring bigat ng nakaraan. At tuwing nagtatagpo ang kanilang mga paningin, mayroong hindi maipaliwanag na kaba sa dibdib ni Lira. Hanggang isang gabi ng pista sa baryo. Habang sumasayaw ang mga ilaw ng parol sa liwasan, lumapit ang estranghero. At sa mahinang tinig ay nagtanong, "Kilala mo ba si Emilio?" Napatigil si Lira. Nabitawan niya ang basong hawak, nabasag sa sahig. At sa gitna ng ingay ng musika at tawanan, ang puso niya ay muling binalikan ng takot at pag-asa na magkahalong kumakain sa kanya. Nanginginig ang labi ni Lira, pilit niyang tinatago ang pagkagulat.
Ngunit hindi maitago ang panginginig ng kanyang mga kamay. Tinitigan niya ang estranghero, umaasang mali lang ang kanyang narinig. Ngunit ang mga mata nito ay puno ng katiyakan. "Bakit mo siya hinahanap?" mahina niyang tanong. Ang tinig niya ay halos lunurin ng ingay ng banda sa entablado. Ngunit para bang sila lang dalawa ang naroroon. Ang paligid ay naglaho sa bigat ng sandali. "Dahil dala ko ang isang bagay na matagal na niyang iniwan," sagot ng lalaki. Binuksan nito ang lumang kahon na yari sa kahoy. At mula roon, marahang inilabas ang isang kwintas. Isang locket na agad kinilala ni Lira. Dahil iyon mismo ang alaalang minsan niyang isinabit sa leeg ni Emilio bago ito umalis. Napatras siya, hindi makapaniwala. Paano, paano napunta sa iyo yan?" Ang mga mata niya ay naglalakbay sa pagitan ng locket at ng mukha ng estranghero. Habang ang dibdib niya ay mabilis ang tibok na parang tambol sa pista. "Dahil ako ang taong dapat mong marinig ngayon," sagot ng lalaki. "Hindi ako si Emilio, ngunit dala ko ang katotohanang iniwan niya sa likod." Sa likod ng liwanag ng mga parol at ng halakrakan ng mga tao, ang mundo ni Lira ay tila biglang tumigil. At ang tanong na pilit niyang iniwasan sa loob ng maraming taon ay unti-unting bumabalik, mas matalim kaysa dati. Humigpit ang pagkakahawak ni Lira sa sarili niyang dibdib. Para bang kailangan niyang pigilan ang puso niyang mabuwal. Ang bawat hininga ay parang tinik na ayaw dumaan sa lalamunan. "Kung hindi ikaw si Emilio, sino ka ba talaga?" May bakas ng panginginig sa kanyang tinig. Habang ang mga mata niya ay pilit hinahanap ng sagot sa dilim ng gabi. Tahimik na tumingin ang lalaki sa kanya. Parang nag-alinlangan kung dapat bang sabihin ang lahat. Ngunit sa huli, dahan-dahan siyang yumuko. At saka marahang nagbulong. "Ako ang taong huling nakasama niya bago siya nawala." Bumigat ang hangin, tila nawalan ng kulay ang paligid. Naramdaman ni Lira ang pagkalunod sa sariling mga luha. Ngunit pinilit niyang humakbang palapit. "Anong ibig mong sabihin? Nawala? Saan? Bakit wala akong narinig?" Ang estranghero ay muling tumingin sa kanya. At sa kanyang mga mata, may bakas ng awa at bigat ng sikreto. "Dahil may dahilan kung bakit kailangang itago ang lahat. At ngayon, ikaw lang ang karapat-dapat na makarinig nito." Sa likod ng entablado, nagsimula ang paputok ng pista. Pumailanlang ang liwanag sa kalangitan. Ngunit para kay Lira, ang lahat ay nagiging mas madilim kaysa kailanman. Nanginginig na lumapit si Lira, halos hindi niya namalayang lumuluha na siya. Ang mga mata niya ay nakatutok lamang sa locket na hawak ng estranghero. Parang iyon ang tanging ugnayan niya sa mga salitang hindi masabi. "Sabihin mo na," mariin niyang wika. "Anong nangyari kay Emilio?" Humugot nang malalim na hininga ang lalaki. At para bang bawat salita'y mabigat na pasan. "Hindi na siya nakabalik, Lira. Dahil pinili niyang manatili sa isang laban na hindi niya kayang talikuran." Parang sumabog ang katahimikan sa loob ng kanyang dibdib. Naghalo ang galit, takot, at hindi maipaliwanag na pangungulila. Laban? Anong laban ang mas mahalaga kaysa sa pangako niya sa akin? Ngunit hindi sumagot agad ang lalaki.
Sa halip ay iniabot niya ang locket kay Lira. "Buksan mo ito," mahina niyang sabi. "Doon mo malalaman kung bakit kailangang manatili siyang malayo." Kumakabog ang dibdib ni Lira habang unti-unting binubuksan ang locket. At sa sandaling bumukas ito, isang maliit na piraso ng papel ang lumantad. Nakasulat doon ang mga salitang pamilyar. Ang sulat kamay ni Emilio, nanginginig ngunit buo ang damdamin. Dahan-dahan niyang iniladlad ang munting papel. At sa ilalim na ilaw ng mga parol, nabasa niya ang mga titik na tila kirot sa bawat salita. "Lira, kung binabasa mo ito, ibig sabihin ay hindi na kita nagawang balikan. Patawad kung iniwan kitang naghihintay. Ngunit may mga lihim na hindi ko kayang ipaliwanag noon. Mga bagay na maaring maglagay sa'yo sa panganib kung nalaman mo." Nanlaki ang mga mata ni Lira, nanginginig ang kanyang mga daliri habang pinipilit ituloy ang pagbabasa. "Pinili kong manatili hindi dahil kinalimutan kita, kundi dahil kailangan kong ipagtanggol ang pangalan ng ating pamilya. May mga taong gustong wasakin ang lahat ng meron tayo. At kung babalik ako sa'yo, baka pati ikaw ay madamay." Nabagsakan ng bigat si Lira, halos hindi makahinga. Pinipigilan niyang bumigay ang kanyang tuhod sa sahig, habang ang estranghero'y tahimik na nakamasid. Para bang alam niyang bawat salitang binabasa ni Lira ay sugat na muling bumubukas. Sa dulo ng papel, nakasulat ang mga salitang mas lalong nagpaikot ng kanyang mundo. "Kung sakaling hindi na ako makabalik, may taong darating dala ang katotohanan. Sundan mo siya, Lira, dahil hawak niya ang susi sa wakas ng ating kwento." Nabitawan ni Lira ang papel, napahawak sa bibig niya habang pinipigil ang hikbi. Dahan-dahang tumingin siya sa estranghero. At sa gitna ng musika, tawanan at putok ng kwitis sa himpapawid, tanging isang tanong lang ang namutawi mula sa kanyang bibig. "Ikaw ba ay ang wakas na tinutukoy niya?" Nagtagpo ang kanilang mga mata, at sa sandaling iyon tila nawala ang ingay ng buong paligid. Ang musika ng banda, ang hiyawan ng mga bata, ang putok ng paputok, lahat ay naglaho. Ang natira lamang ay ang bigat ng tanong ni Lira na nakabitin sa hangin. Hindi agad sumagot ang estranghero. Sa halip, marahan siyang lumapit hanggang maramdaman ni Lira ang init ng kanyang hininga. At sa mahinang tinig na halos bulong, sinabi niya, "Hindi ako ang wakas, Lira. Ako ang simula ng katotohanan na hindi niya na kayang tapusin." Napalunok si Lira, ramdam niya ang bigat ng bawat salitang iyon. At bago pa siya makapagsalita, inilabas ng estranghero ang isa pang sobre mula sa kanyang bulsa. Lumang papel, bahagyang kupas, ngunit malinaw na may nakasulat na pangalan sa ibabaw. Para kay Lira. Parang natigilan ang oras. Marahang inabot sa kanya ang sobre. At habang nakahawak siya roon, ramdam niya ang panginginig ng sariling mga kamay, kasabay ng mabilis na pintig ng puso na tila sasabog sa dibdib. Bago niya buksan, muling nagsalita ang estranghero.
Bago mo basahin, kailangan mo malaman. Ang laman nito ay maaring baguhin ang lahat na alam mo tungkol kay Emilio. Nanigas si Lira, hindi makagalaw. At sa mga mata ng estranghero, may lihim na mas mabigat pa kaysa sa mga salitang nasa sobre. Dahan-dahan niyang pinunit ang selyo ng sobre. Parang bawat galaw ay may kasamang bigat ng paghinga. At nang mabuksan ito, tumambad ang mahabang sulat na isinulat sa parehong pamilyar na sulat kamay ni Emilio. Lira, hindi ako naglaho dahil pinili ko, kundi dahil walang pagpipilian. May mga taong humahabol sa akin, mga taong ginamit ang pangalan ko para sa kasalanang hindi ko ginawa. Kung babalik ako sa'yo, baka ikaw ang gawing kapalit ng kanilang galit. Kaya't mas pinili kong manatili sa dilim, kahit pa masakit na iwan ka. Nalaglag ang luha ni Lira sa mismong papel. Habang tinutuloy ang pagbabasa, ramdam niya ang bawat kirot sa pagitan ng mga linya. Ngunit tandaan mo, hindi kailanman nagbago ang puso ko. Sa bawat patak ng ulan, ikaw ang alaala ko. Sa bawat pagdilat ng umaga, ikaw ang dahilan ng aking dasal. Kung dumating man ang araw na malaman mong wala na ako, sana maisara mo pa rin ang sugat. At mabuhay nang hindi ako ang anino na humahabol sa'yo. Napapikit si Lira, yakap-yakap ang papel na para bang iyon na lamang ang natitirang bahagi ni Emilio. Habang ang estranghero'y nakatayo lang sa kanyang harapan, tahimik ngunit puno ng bigat sa kanyang mga mata. Kaya ako narito, mahina nitong wika. Dahil siya ang nagbilin na hanapin ka at ipaalam sa iyo ang lahat bago tuluyang mahuli ang lahat. Tumindig ang balahibo ni Lira, napatingin siya sa estranghero. Mahuli? Anong ibig mong sabihin? Ngunit bago pa man sumagot ang lalaki, sa di kalayuan, may mga yabag na mabilis na papalapit. Mga aninong gumagalaw sa dilim ng pista. At sa sandaling iyon, naramdaman ni Lira na ang sikreto ni Emilio ay hindi pa tapos. Mabilis na tumigil ang oras para kay Lira nang marinig niya ang mga yabag. Parang kumakalansing na mga kadena sa bawat hakbang na lumalapit. Ang mga tao sa pista'y patuloy na sumasayaw, nagdiriwang, walang kaalam-alam. Nasa gilid ng liwasan, may aninong nagkukubli ng panganib. Hinawakan siya ng estranghero sa braso. Lira, makinig ka, wala na tayong oras. Ramdam niya ang kaba sa tinig nito, ang bigat ng responsibilidad na pasan nito mula pa kanina. Anong ibig mong sabihin? Halos pabulong ngunit puno ng takot ang kanyang tanong. Kung alam mong darating sila, bakit ka pa nagpunta rito? Bakit mo dinala sa akin ito? Tumitig ang estranghero, mariin, parang nais ipako sa kanya ang bawat salita. Dahil ikaw ang dahilan kung bakit siya lumaban hanggang huli. At ikaw din ang tanging makakatapos ng laban na sinimulan niya. Napalunok si Lira, nanginginig ang kanyang tuhod. Hawak pa rin niya ang sulat ni Emilio, basang-basa ng luha. Habang ang mga anino ay unti-unti nang lumalapit, mas malinaw na ang kanilang mga mukha. Mga taong may dalang galit sa kanilang mga mata, tila may hinahanap na matagal na nilang gustong wakasan. Lira, bulong ng estranghero habang pinipisil ang kanyang kamay.
Ngayon ang oras ng pagpili, tatakbo tayo, o haharapin mo na ang katotohanang iniwan niya sa likod. Nabitawan ni Lira ang papel, lumilipad ito sa hangin at bumagsak sa lupa. At sa gitna ng liwanag ng mga parol at kaputok sa langit, nakahanda siyang magpasya. Ngunit ang anino sa kanyang harapan ay lalong lumalapit, at ang huling alaala ni Emilio ay parang sigaw na umaalingawngaw sa kanyang dibdib. Umigting ang hangin sa paligid, parang bawat hingay may kasamang bigat ng bagyo. Lira ay nakatayo, hawak ang kamay ng estranghero, habang papalapit ang mga taong may dalang galit. Ang kanilang mga matay matalim, parang hayop na matagal ng gutom sa paghihiganti. "Hindi ko kaya," mahina niyang wika, nanginginig ang tinig. Ngunit ang estranghero ay marahang yumuko sa kanya. "Kaya mo, Lira. Hindi niya ibinigay ang lahat ng ito kung hindi mo kaya." Sa isang iglap, tumigil ang musika ng banda, naputol ang kuryente sa liwasan. Ang ilaw ng mga parol ay dahan-dahang namatay, nag-iwan na halos kadiliman. Tanging apoy mula sa ilang sulo ang nagbigay liwanag sa paligid. At doon, mas malinaw niyang nakita ang mga taong papalapit. Isa sa kanila ang humakbang pasulong, bitbit ang isang lumang baril. At sa malamig na tinig ay nagsalita. "Ngayon, tapos na ang kasaysayan ng Emilio na iyon. At kung ikaw ang iniwan niyang tagapagmana ng kanyang sikreto, ikaw ang susunod." Naninikip ang dibdib ni Lira, para bang nabitag siya sa pagitan ng dalawang daigdig. Ang pagmamahal na naiwan at ang panganib na sumasalubong. Ngunit bago pa siya makagalaw, marahang ipinatong ng estranghero ang kanyang palad sa likod niya. "Kung anuman ang mangyari, tandaan mo. Ikaw ang dahilan kung bakit siya lumaban hanggang sa huli." At sa sandaling iyon, habang lumalapit ang panganib at humihigpit ang takot, ramdam ni Lira na ang wakas na iniwan ni Emilio ay hindi pagtatapos, kundi isang pintuan na siya lamang ang makakabukas.